Hi guys! Magandang tanghali guys! Para ito sa mga baguhan na tulad ko. Pero guys, ako naman ay na-experience ko na kaya i-share ko sa inyo guys. Yung mga ihahanda natin guys para sa pag-set up kapag tayo ay na-monetize na sa Reels. Ano guys, mag-prepare na tayo ng ating mga requirements. Ihahanda natin yan guys. Dahil pag ano na, para ba hindi na tayo mataranta or anong gagawin. Dahil sa loob lang ng 6 months, kailangan natin ma-set up. Ano guys, TIN number, identification number na makukuha natin sa BIR. Pumunta lang kayo doon sa malapit na BIR, malapit sa inyong lugar. Kukuha kayo, TIN number, tapos ano guys, bank account number. Pwede kayo lumapit sa pinakamalapit na bangko malapit sa lugar nyo para just in case kung may ano man problema sa bank account nyo, pwede nyo agad-agad mapuntahan para mabilis lang. Malapit na bangko. So, mag-open kayo doon para makakuha kayo ng bank account number. Oh. Yan lang guys, ihahanda nyo. Oh, di ba guys? Para naman ano, hindi masayang yung mga effort natin sa paggawa ng content. Tapos kapag tayo ay na-monetize na, pababayaan lang natin, hindi natin isi-set up. Ang pag-set up kasi guys ay may requirements talaga para mapatunayan na legit talaga. O, di ba guys? O, yun lang guys. Ang i-share ko ngayon guys. Sana may natutunan. At kung may natutunan, paki-share guys at follow for more para sa more updates sa aking mga videos guys na nag-share ako ng aking mga idea guys. O, di ba? <laughs> Ayun lang guys. Magandang hapon.